Eh.
Uy!
Uh, uh, uh.
Oy!
<laughs> Foul! Aray!
Scores another two.
Something's going on with Marie.
Oh! Ano na namang drama ni Marie?
Um, eh, uh, uh,
Ano? Pumutok ba yung pimples? Na-sprain yung kilay? Ano? Dali!
ito eh, nasa condo nung, nasa, nasa, nasa veranda ng condo niya eh. Bangag, I think. Tapos,
Oh, Laura!
Camille?
Ano ginagawa mo dito?
Eh, hindi ko nga rin alam eh. Pinatawag lang ako dito sa office. Ikaw rin ba?
Oo eh, pero nung tinanong ko kung bakit, ang sabi, for urgent matters.
Weird.
Weird. Danny!
Oh, Camille. Laura.
Anong ginagawa mo dito?
Eh, pinatawag ako ng din eh.
For urgent matters?
Oo, oh, oh. Bakit? Kayo din ba?
Oh God, I knew it. I knew it.
Ah, anong I knew it?
I knew it.
hey,
Fuck! Si Marie! Hindi ako prepared.
yeah.
Hindi pa ako prepared. Hindi pa ako prepared.
Walang prepared sa atin.
Hoy! Ba't ganyan mga pagmumukha niyo?
Oh God, Iggy, hindi pa ba obvious? Nandito tayo ngayon sa office for something urgent matter.
Yeah, it's Marie. I know. So?
Ano so? Hindi ka ba kinakabahan na nandito tayo para madawit sa iskandalo?
Madawit? Ay, bakit? Sino ba sa atin nagtulak sa kanya sa veranda? Sa, sa S I F naman tayo nagtulak. Ano ba?
Hindi. Iniisip nila na tayong dahilan ng kanyang attempted suicide.
Shh, Camille, wag mo sabihin yun, please. Baka, baka may makarinig sa'yo.
Guys, wala naman tayong ginawang mali kay Marie or anything na... Ano ba? Malinis konsensya natin. Oh, at least for me.
Pasok na. Uy, uy ka na.
Calm down. Pwede sabay-sabay.
Ka na.
Okay.
Ka na.
Good morning, ma'am. Sorry I'm late.
Good morning. I'm Professor Teresita Subnet, Dean for Student Affairs. This is Doctor Geraldine Maamo, Head of University Psychological Services.
Good morning.
With us are the following students, uh, Camille De La Rosa, uh, Senior Fine Arts,
Okay, ma'am.
Yes, ma'am.
Laura Reyes, um, B S Biology, Ignacio
Okay.
Iggy na lang po.
Iggy.
Iggy Suarez, Business Administration, and Daniel Percival, um, sophomore Physical Education.
Okay. Okay.
Sila yung mga matatalik na kaibigan dito sa campus ni John Marie Contreras. Yung binabanggit niya?
Okay. Sila ba yung huling nakausap?
Yes.
Okay.
Ah, in fact, sila yung tinatalakay yung mukhang kausap na huli bago nangyaring insidente. So we are going to record these proceedings due to the gravity of this incident. Gusto kasi natin malaman kung totoo bang may nangyaring uh, attempted suicide or aksidente lamang. Sa ngayon, si Miss Contreras ay walang pahiwatig.
Yes.
Um, so let's start with you, Miss Camille. Ah, ano sa tingin mo ang nangyari?
I really can't say, ma'am. Pero sigurado po ako, wala po siyang ginawang ganun. Aksidente lang po yung lahat. Kasi wala naman po talaga siyang balak na, na magpakamat... Na alam niyo na, yun po.
Na ano, um, Camille, you have to say it out loud kung pag-uusapan natin ito.
Na magpakamatay, ma'am.
Okay. Um, why do you say that?
Kutob ko lang po, ma'am. Pero matibay po yun eh. Minsan nakakainis nga lang, pero hindi po yun marupok.
Okay. Um, pero hindi porket yun yung kanyang pinapakita ay kailangan na nating paniwalaan. Kasi baka facade lang yun or yun lang yung gusto niyang ipakita sa mga tao. Diba?
Mukhang marami siyang nalalaman tungkol sa'yo, Camille. Ah, tungkol sa pamilya mo. Napag-uusapan niyo ba yung mga problema sa magulang?
Minsan, ma'am.
May nababanggit ba siya sa'yo tungkol sa kanyang pamilya o kung may gumagambala man sa kanya?
Okay. What about the others? Um, Laura.
Ang feeling niya po kasi ay nagpapanggap lang po yung parents niya na okay lang sila pero hindi naman talaga. Tapos yung tatay niya pa may anak sa labas.
Hmm?
Kaya,
Totoo ba yun?
Let's not go there, okay? Uh, i-off the record na natin yon. Okay, um, so, do you think may nangyaring uh, attempted suicide?
No.
yes po.
So, do you disagree, Mister Suarez?
What? Grabe ka na. Yes, Your Honor. I beg to differ, actually.
Hindi tayo nagbibiruan dito, Ignacio.
Uh, yes, Dean. I, I mean, no, Dean. No, hindi ako naniniwala na tatalon si Marie sa ikalimang palapag ng condo niya. I mean, no, we all know Marie and sobrang, sobra, sobra, sobrang self-conscious niya sa itsura niya. Kahit nga yung kilay, no, naka-dye, hindi yun gagawa ng anything na makakasira sa face niya. Tsaka magpapakamatay yun. Diyos ko, bobonggahan niya. Yung mga ala, die beautiful, ganon. Like, todo makeup, may roses dito, ganyan, all that jazz, basically. Hindi yung ganyan, yung pupulutin sa basura. No, that's not her.
Pero maswerte na may dumaan ng truck na basura noon.
So, pwede nga nating ma-rule out na wala nga siyang plano. Um, how about, meron ba siyang impulsiveness? Bigla ang ginagawa? Um, may times ba na meron siyang ginagawang unpredictable?
Ah, yes, ma'am. Meron. Meron, meron.
Meron.
Um, care to describe?
Mm-hmm.
Ay, may one time po kasi, nag-aya siyang pumunta ng Baguio. Tapos siya po'y nagda-drive noon. Dire-diretso po siyang mag-drive hanggang hindi po kami huminto sa Baguio. Tumuloy po kami ng Sagada. Hindi po talaga siya huminto.
Ihing-ihi po ko nun.
Parang may hinahabol.
Or hinahabol.
Ah, mabuti na lang po ay napigilan po namin siya kasi hindi ko na talaga kaya.
Hanggang sa nakatulog po kami lahat doon.
Actually, muntik kami maaksidente nun.
Iyak rin siya ng iyak tapos hindi siya makagalaw.
Okay. Um, is this an isolated case? Ito lang ba yun?
Ay, may one time din, ma'am. Nag-inaya niya kami na magpa-parlor lahat.
Opo, nilibre niya po kami kasi guest po kami ng parents niya eh. Kasi ah, invited po kami sa wedding anniversary sa Manila Hotel.
Tapos the next day, yung ano na...
So, nagpa-parlor ka rin?
Of course, ma'am.
Then, going on, going back.
Uh, well... Oh, sh-
Nagpakalbo po siya.
No offense po, ma'am.
None taken.
No offense, ma'am.
None taken.
Pero yung as in clean shaven. Yung kumikinang. Ganun.
Okay.
Um, is she taking medications that you would know?
Ang sabi niya po, ano, vitamins lang yun.
Birth control daw po yun.
<laughs> Or happy pills.
Happy pills, uh, anong ibig sabihin?
Um, nag-offer ba siya sa inyo nung gamot?
No.
Hindi po. Wala naman.
Ngayon lang ba siya umupo sa railing ng veranda?
Ay, actually ma'am, madalas niya yung ginagawa kapag trip niya.
Okay.
But that's harmless, isn't it?
So, well, well, I can't say for sure since hindi ko pa naman nakakausap ng masinsinan si Miss John Marie. And we also need to talk to the parents, you know, to consult about her health as well. But from what we've discussed, she is exhibiting signs of bipolar disorder.
The mood swings?
Yes, definitely. Yung ang saya-saya niya, she's so excited, elated, and so hyper, tapos biglang babagsak yung energy niya, biglang malulungkot, sobrang lungkot to the point of depression na wala namang reasons. And then, her impulsiveness and her dangerous behaviors.
Hindi ma'am, baka po dahil lang po sa pinagdadaanan niya.
Well, it could be an effect, yes, but it could be also chemical imbalance.
Hindi kaya sinasadya niya lang hindi mag-medicate?
Well, who knows, di ba?
Ma'am, sorry, ah, pero may training pa po ako. Kailangan ko na po umalis.
Ah, Mister Percival, sandali lang. Sandali, maupo ka muna. Ang pagkakaalam ko, isa ka sa huling nakausap niya bago nangyari ang insidente.
Hindi po, ma'am.
Kasama ka niya sa kapitérya nung umaga.
Ah, ano po kasi yun, ma'am? Nagpaturo ako sa kanya ng algebra for my homework.
Hindi ba may naka-assign na teaching assistant sa'yo?
Eh, ma'am, kasi umuwi siya ng probinsya eh.
Hindi ba ikaw yung kinantahan niya ni Marie sa video?
Po, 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 ano po?
I believe I can fly.
Oo, yes, yun nga. Pero, pero please.
Okay, I believe I can touch.
Mister Suarez.
Oh, sorry, ma'am.
Ma'am, ma'am, ano po kasi yun? Actually, joke po namin sa barkada yun kasi ang sabi ko po sa kanila na bago mag-next season, makakadunk na ako. Pero, pero ma'am, wag niyo na lang po sabihin to sa teammates ko, ha? Ma'am, yung dunk sa, sa basketball po.
Ah, okay. I see, I see, I see.
Al- five nine lang po kasi ako eh.
Pero alam mo mula sa height yan, nasa technique. Pwede kitang turuan.
Mister Suarez?
Pali-pare.
No.
Ay, sa joke lang, ma'am. Ito naman, di mabili.
So, hindi mo ba talaga sinasagot ang mga tawag niya?
Ma'am, lowbat po ako nun.
Mister Percival, you could have called back later.
Ma'am, pinipressure po kasi niya ako eh.
Pressure na.
Pinipilit po kasi niya akong mag-professional basketball.
Professional? You're on scholarship. Agent ka ba niya?
Hindi po. Ma'am, pasensya na po pero tinatawag na po talaga. Kailangan na po ako ni coach dun sa baba.
Ah, bueno, bueno. That's between the two of you. Anyway, I don't think we can say what really happened yesterday, no? Um, ang worry ko is magkaroon ng copycat. You know, the video has gone viral on social media at maraming mga magulang ang nababahala. Ngayon, if you if you know something, don't hesitate to tell us, okay?
Of course, ma'am.
And then, if you can reach to John Marie, that, that would be good. Okay? You can call me anytime. Okay?
Yes, ma'am.
Sige.
Thank, thank, thank you po, ma'am.
Thank you po. Ma'am.
Yes.
Camille! Bakit hindi mo ako binakapan kanina?
Back up? Ano bang malay ko sa inyong dalawa?
Tinext kita, di ba? Sabi ko na tawag siya ng tawag sa akin.
Hindi sana sinagot mo.
Eh, hindi ko nga alam sasabihin sa kanya.
Naglaro ka ng apoy. Dapat handa kang mapaso.
Walang nangyari sa amin. Ilang beses ko ba sasabihin sa'yo?
Wala akong pakialam.
Ako hindi lang apoy kaya kong laruin.
Shut up, Iggy!
Tama na nga yan.
Relax!
Ano ba kayo? Mas kailangan tayo ni Marie ngayon. Eh bakit hindi na lang natin bisitahin sa ospital?
Yeah, bago lumipad ulit.
Iggy, hindi panahon ngayon para magbiro.
Kayo na lang, magpa-practice pa ako eh.
Ako rin, may tatapusin ako.
Uy, Camille. Camille, mag-best friend kayo.
Dati.
Iba na eh.
Anong iba na?
Eh kung ulitin niya.
Ulitin ang alin, di ba sinabi niya nga na aksidente yon? Camille naman, please lang. Ito yung panahon na mas kailangan tayo ni Marie eh. Oo, sige, gets ko naman na mahirap siyang pakisamahan, pero kaibigan pa rin naman natin siya eh. Kung siya man yung nasa sitwasyon natin, pupunta siya dito, pupunta siya sa ospital, para naman bisitahin tayo at maging magpakakaibigan.
I need to go. May practice pa.
Ay, tita! Magandang gabi po.
Magandang gabi, magandang gabi. Kamusta kayo?
Kamusta po si Marie?
Ayun, hindi pa din nagsasalita. Parang kasalanan namin. Hindi ko alam, parang kasalanan ko. Parang lahat naman binigay ko sa kanya. Lahat ng luho, lahat ng gusto niya, binibigay ko. Hindi ko alam kung bakit.
You spoiled her.
Ako? Sino nagbigay sa kanya ng S U V?
It's safer than that motorbike.
Ay, baka po may nakaligtaan lang po siyang medication.
Mm.
Eh, hindi ko alam kung nagloloko ba o may disorder nga.
Ah, ayun po yung sabi ng psychologist sa school.
Pinag-uusapan ba?
We're taking her out of that school. Uwi na natin sa probinsya. Para tahimik at malayo sa mga sa mga doktor, sa lalaking yun.
Ay, si Daddy po?
Huwag siyang magpapakita sa akin. After everything she... No one treats my daughter like dirt.
Sir, pasensya na po ah. Hindi ko po naiintindihan. Bakit po? Meron po bang nangyari between them?
Tell him to stay away from Marie. Malilintikan siya sa akin.
Pasensya na kayo. Pasensya na kayo mga iha. Pasensya na.
Tita ng thank you po.
Hindi ka kasama.
Char lang kasi.
Ever since kasi na na-diagnose si Marie ng bipolar disorder, naging overprotective na yung father niya sa kanya.
Ay, opo. Yan nga po yung sabi ng Doctor Maamo sa amin.
Um, si Lito kasi gusto niyang dalhin sa U S si Marie para sana magpa-second opinion at doon na rin magpagaling kung sakali. Pero ayaw ni Marie.
Kaya niyo po ba nagawa yun?
Um, hindi ko alam. Um, alam niyo kasi may kapatid si Lito noon na, na nagpakamatay.
Hindi, baka naman po ibang case naman po yung kay Marie.
Oo. Ah, ah, oo.
Kasi, well,
Eh, anyway, maraming salamat sa pagpunta. Baka kayo kausapin niya.
Opo.
Ay, opo, tita. Sige po. Susubukan po talaga namin.
Okay, sige. Oh, pwede na kayo pumasok.
Sige po.
Oo, sige. Oo, okay.
Sandali lang, Ana. Yung cellphone.
Ah, mga iha, kukunin ko pala yung mga phone nyo bago kayo pumasok, ha?
Ay, opo. Walang problema.
O, pasensya na. Para lang, alam nyo na, hindi siya ma-agitate.
Of course, tita.
Oo, ibabalik ko din pag, uh, pag, oo, paglalabas nyo, ha?
Sige, tita.
Salamat. Okay, salamat.
Tito.
O, sige.
Yabang mo, ha? Tara, tara! Alis na, baka mahuli tayo!
Lagi mong awit sa'kin na pangarap mong lumipad. Lagi ring nangangambang buksan ang iyong mga pakpak. Kung ang alinlangan mo ay dahil lamang di mo ko maiwan, sasamahan kita hanggang lumiwanag ang daan. Sa pagitan man ng pag-ibig at pagkakataon, sa pagitan man ng balang araw at ngayon, sa pagitan man ng mga kailangan at mga pangarap mo, sasamahan kita, sasamahan kita. Kung ang alinlangan mo ay dahil lamang di mo ko maiwan, sasamahan kita hanggang lumiwanag ang daan. Sa pagitan man ng pag-ibig at pagkakataon, sa pagitan man ng balang araw at ngayon, sa pagitan man ng pag-ibig at pagkakataon, sa pagitan man ng balang araw at ngayon, sa pagitan man ng mga kailangan at mga pangarap mo, sasamahan kita, sasamahan kita.